May nawala? Nawala yung lock. Lock niya. So, ibig sabihin, nabuksan. May alahas ka dyan nilagay? Ay, dapat hindi dyan.
Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Thank you! Isang magandang pagpalang araw sa lahat ngayon ay uh, samahan niyo ako. Tingnan natin yung video ni Kabayan at sana ito ay maging isang aral sa mga kapwa nating O F W na siya ay nabuksan ng maleta pagdating sa Pilipinas at mayroon daw na walang gamit. So samahan niyo ako, at least magkaroon tayo ng idea para sa ganun kapag uh, ikaw naman ay uwi ng Pilipinas ay gawin mo ng safe ang iyong bagahe at uh, huwag na huwag kang maglalagay ng high value sa iyong luggage. Dapat i-hand carry mo para sa ganun di ka matulad kay Kabayan. So panoorin natin. Here we go.
May nawala? Hindi kasi nabuksan yung bag niya. Nawala yung lock. Lock niya. So, ibig sabihin, nabuksan. Binibidyo kita, isend ko sa'yo. Hindi, hindi. Hindi ka nag...
Ma'am, excuse me po. Ma'am, ma'am, may ko na kami sir po.
May alahas ka dyan nilagay? Ay, dapat hindi dyan. Hinand-carry mo. Nawala? Yun, na-detect nila. Alahas niya.
Ay, nawala eh. Nawala eh.
Bukas na kasi maleta ko eh. Alahas. Mm-mm. Grabe sila, no? Bakit kasi hindi mo nilagay sa uncarry? Sa asawa ko kasi yung ano nito ayos eh. Tapos hindi mo pa kasi pinarap, be. Basta alahas hindi dyan ilagay. Alahas nga.
So ayan na nga si Kabayan. Uh, ayon sa kanya ay nawalan siya ng alahas pagdating sa Pilipinas. Kasi nga yung alahas niya ay inilagay sa luggage. So sana ito ay maging isang aral sa mga kapwa nating O F W na secure nyo yung mga high value na dinadala niyo, na inuuwi nyo pag tayo nagbabakasyon. Uh, dapat sana yung alahas ay hinand carry, which is uh, nilagay daw ng kanyang asawa sa bag, which is hindi niya matagpuan kasi nga nung pagdating sa airport, yung bag niya ay nabuksan niya. Nabuksan na. So kitang-kita naman natin sa video, nagkakalkal siya na sabi niya na alahas daw yung nawala. So which is uh, sana iwasan nyo nito para sa ganun di kayo matulad kay Kabayan. Unang-una sa lahat, tulad ng sabi ko, mas maganda talaga yung mga high value na gamit nyo, mga alahas, cellphone ay dapat sa hand carry nyo ilalagay. Huwag sa company baggage dahil pwede talagang mawala yan. Di mo alam kung saan mawawala, sa pinagmulan mong bansa o kaya kung may da dadaanan ka pang uh, ibang bansa or pagdating na ng Pilipinas, which is uh, alam naman natin na sa airport natin ay ang daming-daming mga complain pagdating sa mga ganyang bagay, nabubuksan yung mga bagahe. So sana ito ay maging isang aral sa mga kapwa nating O F W o kahit hindi O F W kung kayo mag uh, tra-travel. So yung mga mahalagang bagay, mga lalo mga alahas, cellphone at kung ano-ano pa yan, mga importante ay dapat na sa hand carry natin ilalagay. So recap lang tayo. Yan nga si Kabayan. <clears throat> Sorry. Pagdating sa airport, yung bag niya is or maleta is bukas. Kaya yun, nagkalkal siya, tinignan niya yung mga gamit niya. Which is napansin din natin na <clears throat> sana lang sana ay pinarap niya yung bag. O di natin alam yung dahilan kung nagtitipid o nagmamadali. At least kung pinarap niya sana yung bag niya, mas ma meron ka rin protection even though na talagang magbabayad ka yan, may, kasi may bayad pag nagpa-wrap ka sa airport, di ba? Pero at least mas safety yung mga gamit mo na huwag basta-basta mabuksan. So buksan man nila, at least mahirapan silang makuha. Hindi, joke lang. So yun sana yung isang dahilan. At uh, huwag niyong sayangin yung kunting halaga na magpaparap sa iyong bagahe pag kayo ay uwi para rin sa ating safety protection. So yun nga. Number two, yun nga yung mga mahalagang bagay na dapat is dapat i-hand carry nyo, which is uh, sabi nga niya, asawa niya naglagay. So ayun, uh, pag pagdating sa airport, nung nagkalkal is nawawala daw. So sana, sana lang wag natin gayahin si Kabayan para sa ganoon, pag tayo ay uwi, hindi natin mararanasan yung naranasan natin ni Kabayan. Kasi nga, tulad ng sabi ko, eh, hindi naman natin pagkakaila na ang daming mga complaint tungkol ganyan sa mga ganyang pangyayari pagdating sa atin. So, kawawa naman si Kabayan kasi nga, yung bagay na nawala sa kanya is hindi naman nila pinulot sa ibang bansa yan. Pinaghihirapan yan bago nila makuha. So, at uh, sana ay meron tayong napulot na aral para sa ganun hindi tayo matulad kay Kabayan. Mga kapwa natin O F W, mga mahalagang bagay pag kayo uwi, huwag na huwag niyong ilalagay sa luggage o bagahe. Ilagay nyo sa hand carry nyo. Pagkatapos, yung mga bagahe nyo ay ipa-wrap nyo ng plastic. Sa ganon, mas safety. So, maraming maraming salamat sa pagsama. Sana wala nang magagaya kay Kabayan kasi kawawa naman yung isang O F W na ganyan mangyayari. Pinaghirapan mo isang bagay. Tapos, pag uwi mo, tuwang-tuwa ka pa. Maaari, pasalubong at kung ano-ano ba yan. Tapos, in isang hidlap, iglap lang ay mawawala. So, mga kababayan ko, sa man panig ng mundo, ingat na lang kayo at pag kayo uwi, isafety nyo yung mga bagahe nyo. Again, recap, mahalagang bagay, alahas, cellphone, relo, dapat ilagay nyo sa hand carry. Huwag na huwag nyo ilalagay sa luggage o company bagahe. So, maraming maraming salamat. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa masunod kong videos. At ako pala ulit si Ronnie. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong videos. Again, have a nice and great day to all of you.